What's up, madlang people? Ako nga pala si Christian, twenty years of age, ang Chinito Rider ng Dagat-Dagatan, Navotas City.
Oh.
Si Chen, si Chen at si Christian.
Pareho sila ng pantalon ni ano ni Rhea Jen.
Si Rhea Chen.
Favorite mo talaga si Rhea Jen.
Kaklase.
Favorite ko yan eh. Isa ko pinapa, punta ka nga rito, hindi man ako kakanta te, kahit na, magkikita lang tayo. <laughs> Okay. Anong ganap mo, estudyante?
Opo.
Saan?
Uh, sa Universidad de Manila po.
Oh. Sa Maynila.
Opo. Central po.
Kasi di ba merong, ano yung school ng Chuchu Makati pero nasa Santa Mesa? Yung isang araw.
Makati.
At taping yata. Yun, abangan nyo may tinip kami.
Abangan nyo.
Oo, may Makati something.
Oo. So, may girlfriend? Nakailang girlfriend?
The, actually, dalawa po yung naging girlfriend ko pero hindi po masasabing girlfriend kasi medyo bata po po kasi
Hindi po masasabing girlfriend kasi lalaki po sila.
Boyfriends wala. Baka bata pa kayo.
Mga bata, pe, nanligaw ka ba?
Uh, actually, asaran lang po ng tropa dati yun eh.
Parang puppy love, ganun?
Opo, ganun po.
Ilan taon ka ba nun?
masasabi ko. Po?
Ilan taon ka nun?
Siguro po nasa sixteen po ako nun dati.
May mansari kayo?
Hindi ko na po maalala eh.
Nang kwenta naman ito maging jowa. Nakadalawa ka pero wala kang maalala. Bakit? Ano ka ba?
Pero yung last...
Taga-Bamban ka ba?
Pero yung last po ano? Pero yung last, last po medyo... Ayun po, doon ko po, doon po yung naging path ko para maging mature po sa relationship.
Anong ginagawa sa hindi seryosong relasyon na hindi mo matatawag na... na
Siguro po ano eh. Um, dati po kasi, di ba, pag-asaran, ganyan.
Oo.
Tapos gusto mo lagi may kasama, ganun.
Nagde-date-date din kayo?
Opo, ganun po. Tapos kwek, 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 ganun. <laughs>
Ah, doon sila nagde-date? Sa
tusok-tusok. Oh, tusok-tusok sa eskwelahan, siguro sa labas ng school.
Fishball, squid balls.
Kwek-kwek.
Kumain ka ng kwek-kwek. So, hindi hindi seryoso. Gusto mo lang kumain ng kwek-kwek. <laughs> Ba't kayo magsama? Gusto ko lang ng kwek-kwek. Pero hindi seryoso, ha?
Baka may Cookie din. Kwek-kwek.
Anong pick-up line mo para kay Maria?
Ah, uh, Maria, A B S C B N ka ba?
Oh.
Bakit?
Dahil tulad ng staff at mga nagtatrabaho rito, marami mang pagsubok at problema ang dumating. Pangako ko sa'yo ipaglalaban kita hanggang sa abot ng aking makakaya.
Oh. Pinaalala mo eh.
Hindi nga namin pinapansin ka na.
Okay na kami.
Uh, pinipilit ka namin magtrabaho rito tsaka magpatawa tapos ganyan yung pick-up line mo.
Oh.
Kahit trabaho, di ba lang kami pangkain ng kwek-kwek dito. Hirap na hirap na kami. Wala kaming ano.
Kaya natin to! Kaya natin!
Wala talaga.
Kaya
Wala eh. Hindi, hindi natuloy.
Hindi natuloy.
Nabawi.
Magkakaroon din yan.
Next year na daw.
Next year na nga lang. Okay lang.
Ah!
Payat pa naman siya.
Payat pa naman siya ngayon.
Ready na.
Next year na lang. Pag- Bawi tayo next year.
Oh, bawi na lang next
Okay. So, nagustuhan mo naman yung pick-up line niya?
Paglalaban ka daw niya.
Paglalaban ka niya kahit anong mangyari.
Okay na po yun.
Oo, oh, okay daw.